Magandang araw sa inyong lahat, magandang gabi. At narito na naman tayo, purihin ang Diyos sa pagkakataon muli na tayo'y binigyan ng pagkakataon ng Panginoon upang makinig, upang pagpalain, upang ang biyaya ng kanyang salita ay maging atin muli. Tayo muna ay manalangin, aming Panginoong makapangyarihan, aming Ama, aming ipinagkakatiwala sa inyo ang inyong mga salita. Tulungan niyo kami, pagpalaan niyo kami. Hugasan niyo kami nawa sa dugo ni Kristo Jesus sa lahat ng bagay ng karumihan, ng bagay na masama, bagay na nakapaghahadlang sa aming pakikinig sa inyong mga salita. Turuan niyo kami, Ama, sa pag-unawa sa mga bagay na aming mga tungkulin, na inyong mga kalooban. Samahan niyo kami sa pag-aaral na ito sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Narito tayo mga kapatid sa Agosto 9 at malapit na ang Ber months at darating na rin ang anniversary. Naway pagpalain ang inyong mga plano at mga gawain sa darating na araw na yan. Dito tayo sa panglabing, hindi pang 21st, pang 21 mensahe sa 1 Juan, Kapitulo 5. Sinimulan natin last week ang chapter 5 at dito pa rin tayo sa chapter 5, sa katapusang chapter, sa verse 11 to 13. Tingnan natin ang ating mensahe tungkol sa kaloob na buhay na walang hanggan. At ito ang patotoo na ipinagkaloob sa atin ng Diyos ang buhay na walang hanggan. At ang buhay na ito ay nasa kanyang anak. Siya na kinaroroonan ng anak ay kinaroroonan ng buhay. At siya na hindi kinaroroonan ng anak ng Diyos ay hindi kinaroroonan ng buhay. Ang mga bagay na ito ay sinusulat ko sa inyo na nagsisampalataya sa pangalan ng anak ng Diyos upang mangalaman ninyo na kayo nga ay may buhay na walang hanggan at saka magsisampalataya kayo sa pangalan ng anak ng Diyos. Ito mga kapatid ang mga salita ni Apostol Juan na nagpapahayag sa ating Mana ng Diyos, no? Ang buhay na walang hanggan, ang pangako ng Diyos. At sa lahat ng bagay na pinapangako niya sa kanyang bayan, sa kanyang mga anak, ito ang pinakamahalaga sa lahat, ang buhay na walang hanggan. At <clears throat> noong tayo'y mga patay dahil sa ating mga kasalanan, ang Biblia nagsasabi na tayo'y binuhay niya muli sa pamamagitan ng tawag ng Ebanghelyo. Tinatawag yan ng effectual call, ang makapangyarihang tawag. At tayo binuhay. Iba ito sa buhay na walang hanggan. Nung tayo patay at tawagin sa buhay na tinatawag na muling kapanganakan, tayo pinatawad, tayo'y binigyan ng kaniyang katuwiran, no? His righteousness become our righteousness. At ginawa tayong mga anak. At tayo'y pinawalang sala. At pagkatapos niyan, tayo'y pinamanahan, binigyan ng pangako ng buhay na walang hanggan. Yan naman ang pangako ni Jesus sa Juan 6:47. Ang sumasampalataya sa akin ay may buhay na walang hanggan. Kailan ba yan? Sa panahon na tayo sasampalataya. At ito ang sulat ni Juan tungkol sa buhay na yan. Napakasimple. Ngunit pag-aralan natin sapagkat ito ang sinabi ng mga salita natin pag-aralan. Ano ang <clears throat> apat na bagay na katangi-tangi sa tinatawag na kaloob na buhay na walang hanggan? Una, ayon kay Apostol Juan sa versikulo 11, ang pagkakaloob na buhay na walang hanggan ay makatotohanang ipinahayag. Sabi ni Juan, at ito ang patotoo na tayo ay pinagkalooban ng buhay na walang hanggan. Pinagkaloob sa atin ang buhay na walang hanggan. Isang makatotohanang pagpapahayag. Patotoo. Yun ba ay unang ipinahayag? Hindi. Sapagkat ito ay una ng ipinahayag ni Jesus at paulit-ulit pa sa buong gawain niya sa kanyang 3 taong gawain sa Ebanghelyo ng Juan, ng Marcos, ng Lucas at Matthew.
Una niyang paulit-ulit na ipinahayag sa buong bayan ng Israel. Kita natin una, siya ay mga halimbawa. Tinawag ni Jesus ang kanyang sariling tubig ng buhay. Siya ang tubig ng buhay na ang lahat na umiinom ay bubukal sa buhay na walang hanggan. Juan 4:24. Ito yung panahon na nakipag-usap siya ng taga-Samaria na babae. Tinawag naman ni Jesus ang kanyang sarili sa makatotohanang pagsasabi na siya ang ilaw ng sanlibutan, na lahat na susunod sa kanya ay may ilaw ng buhay at hindi na muli lalakad sa kadiliman. Yan. Buhay na walang hanggan na nagmumula sa ilaw ng buhay na si Kristo. Siya naman ang tinapay ng buhay. He is the bread of life. Na lahat na kumain sa Kanya sa pamamagitan ng pagsampalataya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Hindi nagugutumin pa, sinabi niya. Juan 5:51. Siya naman ay naghahayag, ako ang daan ng katotohanan at ang buhay. Siya ang daan sa Ama at sa buhay na walang hanggan. Pinahayag na ni Jesus. At siya ang nagpatotoo, naghayag ng buhay na walang hanggan sa lahat ng sasampalataya sa Kanya. Juan 6:47, He who believes in me has eternal life. Inihayag na ni Jesus. Kaya yun ang sinabi ni Juan. Ito ang patotoo. Patotoo una sa bibig ni Jesus. Tunay na ang buhay na walang hanggan ay siyang layunin ni Kristo sa mga taong namatay dahil sa kasalanan at sila'y binuhay sa Ebanghelyo. At ang mismo buhay ni Jesus ay siyang ating buhay. Kaya noong si Jesus ay nagsasabi sa Juan 1, ang liwanag niya ay ang buhay ng mga tao. Ito ang salita ng Diyos. At si Kristo ang salita. Siya ang liwanag, siya ang buhay na walang hanggan. Hindi lang ipinangaral ito una ni Jesus, ngunit ipinangaral din ito at pinahayag na totoo. Makatotohanang ipinahayag ng mga alagad ni Jesus, ang mga apostol. Makita natin si Apostol Pablo, naghahayag ng makatotohanan sa buhay na walang hanggan. Mabasa natin sa Efeso 2, simulang 6 hanggang 9. Pinahayag ni Pablo, una ang pag-ibig ng Diyos, na <clears throat> ang dahilan na tayo binuhay, tayo'y pinaupo niyang kasama sa Kanya sa sangkalangitan. At upang sa darating na panahon ay maranasan natin, sinabi ni Apostol Pablo, ang kadakilaan ng kanyang mga biyaya sa buhay na walang hanggan. Si Apostol Pedro nagsasabi rin, nagpapahayag ng makatotohanan sa buhay na walang hanggan. Sa 1 Pedro 1:4, 5 at 9, pinahayag niya na noong tayo'y sumampalataya kay Kristo at dahil sa pagkabuhay na muli ni Kristo, tayo'y may pangako, tayo'y may pag-asa sa buhay na walang hanggan na iniingatan ng ating pananampalataya. At kailangan, sabi niya, kailangan magkaroon ng pagsubok. Susubukan ang tunay na pananampalataya. Matapos ang mga pagsubok na yan at totoo at tunay sa tunay na pananampalataya, tatanggapin natin ang kaligtasan at ang buhay na walang hanggan. Patotoo ni Apostol Pedro, si Apostol Juan mismo, sa ating binasa ngayon, inulit niya, ito ang patotoo na ipinagkaloob sa atin ang buhay na walang hanggan. Ito rin ay pinangangaral at ipinahahayag sa lahat ng mga mangangaral hanggang sa atin, hanggang sa akin, hanggang sa inyo na nagpapahayag ang katotohanan ng paghahayag ng buhay na walang hanggan. Patotoo at pangalawa, ang kaloob na buhay na walang hanggan ayon kay Juan ay matatagpuan lamang kay Kristo Jesus, ang anak ng Diyos. Yan ang sinabi niya sa verse 10 pa rin. Sabi niya sa verse 11, at ang buhay na ito ay nasa kanyang anak, na kay Kristo. Kaloob na buhay na walang hanggan na katotohanang inihahayag ay matatagpuan lamang kay Kristo. Una, bakit? Bakit kay Kristo lang matagpuan? Sapagkat ayon sa Gawa 4:12, wala nang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay upang tayo'y mangaligtas. There is no other name given under heaven that we must be saved.
Wala nang iba. Sa Kanya lang ang buhay na walang hanggan. Isang pangalan lamang ang pinagmumulan. Sapagkat, pangalawa, siya lang ang bugtong tagapagligtas. Meron pa bang ibang tagapagligtas? Si Kristo lamang. Ayon sa Mateo 1:21, na si Maria ay manganganak ng isang anak na lalaki upang siya ay tatawaging Jesus at ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Ililigtas siya, ay tagapagligtas. Nung umawit ang mga anghel, excuse me, nung umawit ang mga anghel sa panahon na isinilang si Jesus, tungkol sa kanyang pagdating, sinabi niya, huwag kayong matakot. Fear not, for I bring to you a message of great joy. For today, in the city of David, a Savior is born, Christ Jesus our Lord. Yun ganyan. Iisang ipinanganak na tagapagligtas. Ano pa? Sapagkat siya lang ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino bang nagsabi na ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay? Walang makararating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Siya lang ang daan, katotohanan at ang buhay. Nasa anak, mga kapatid, ang buhay na walang hanggan. Pangatlo, na bagay ukol sa makatotohanang buhay na walang hanggan na ito. Sabi, matatamo o natatamo ng bawat isa ang kaloob na buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng anak o pagtanggap ng anak. Nasasabi natin. Ayon sa Juan 5:11, ang kinaroroonan ng anak ay kinaroroonan din ng buhay. Sabihin natin sa King James na translation, ang nagkaroon ng anak ay nagkaroon ng buhay. Nung nagkaroon siya, kinaroroonan siya. Sabi, he who has the Son, he who hath the Son has life. Natatamo ng bawat isa ang pangako ng buhay na walang hanggan sa pagkakaroon ng anak. Kasi siya lang nga ang pinagmumula ng buhay na walang hanggan. Nasa kanya ang buhay, kaya ang bawat isa kailangan magkaroon sa kanya. Yan ang matatagpuan lang kay Juan. Paano ba yan? Anong ibig sabihin niya? Ang pagkakaroon o pagtanggap sa anak ay pagkakaroon ng buhay.
Yun. Ibig sabihin, ang pagkakaroon at pagtanggap sa anak na si Kristo ay ang pagsampalataya sa Kanya, kasama ang pagsisisi. Nung nagkaroon, sabi ni Juan, ang bawat isa ng kay Kristo, sila nagkaroon ng buhay. Ibig sabihin, sila ay sumampalataya. Walang paraan na iba ng Kristo ay maging sa iyo at maging atin sa pamamagitan lamang ng pagsampalataya. Nung sinabi ni Jesus na iinom sila sa tubig na dala niya. Nung sinabi ni Jesus na kakain sila ng tinapay, na siya mismo ang tinapay, anong sabi nila? Sa anong paraan? Sa pamamagitan ng pagsampalataya sa Kanya. Ganoon. Kaya natatamo natin ang mga ito sa pagsampalataya. Kilalanin mo ang iyong sarili. Ikaw ba ay tunay ngang sumampalataya doon sa ginawa ni Kristo sa iyo sa Ebanghelyo? Di ba ating pinagbinilang yan, 5 bagay ang kahulugan ng Ebanghelyo. Sinabi ni Kristus, ni Pablo sa 1 Corinto 5, 1 hanggang 3, na si Kristo ay namatay ayon sa kasulatan, nilibing, inilibing at nabuhay. Yun ang Ebanghelyo. Pero ano ang kahulugan ng Ebanghelyo na kailangan mong sampalatayanan? Na siya lang ba ay namatay, na inilibing at nabuhay? Hindi. Na kailangan mong pananampalatayanan na siya ay iyong kapalit, na siya ay iyong tagapagtubos, na siya ay iyong tagapamagitan, at siya ay nagpapanumbalik sa iyo sa Ama, na siya ang sakripisyo sa kasalanan. Yun. That He is the propitiation for our sins. Iyan ang mga kahulugan na dapat sumampalataya ka upang ikaw ay patawarin sa pamamagitan ng pagsisisi at bigyan tayo ng pangako ng buhay na walang hanggan. Ang mga hindi nagkaroon, ayon ng Biblia, ng anak ay hindi rin magkakaroon ng buhay. Bakit? Dapat dahil sila'y hindi sumampalataya. Sila'y kanilang itinakwil, kanilang hindi sinunod ang utos ng Panginoon na sila'y sasampalataya. Lahat na hindi magkakaroon ng anak Dahil hindi naman sila sumampalataya sa Kanya. Sapagkat ang sumampalataya na kinilala ang Ebanghelyo, na sila ay nagkakaroon ng buhay na walang hanggan, hindi lang sila sumampalataya, sila rin sa pamamagitan ng pananampalataya, o tayo rin ay susunod. Ang ating pagkakaroon ng anak ay ang pagsampalataya sa anak at ang pagsunod sa anak sa pamamagitan ng pananampalataya. Sapagkat ang ating pananampalataya na hindi talaga atin kundi mula kay Kristo na ipinagkatiwala sa atin upang sasampalataya sa Kanya ay upang susunod sa Kanya. Ang ating pagsampalataya o ang ating pagkakaroon ng anak ay pagsampalataya sa anak at pagsunod sa anak. Naroon ang buhay na walang hanggan. Yan naman ang tema ng anniversary. Pagsampalataya sa pamamagitan ng puso patungo sa katuwiran. Believing with the heart unto righteousness. At, sabi, confessing, paghahayag sa bibig sa ating pananampalataya. Naroon ang ating kaligtasan. Ihahayag natin ang buhay na walang hanggan na ito. Katapusan, anong sabi ni Juan? Ang kaloob ng buhay na walang hanggan ay maaari na nating malalaman at matitiyak. Yan ang sulat ni Juan. Sa 13, ito ang kanyang patotoo. Juan 5:13. Ang mga bagay na ito ay isinusulat ko sa inyo na nagsisampalataya sa pangalan ng Anak ng Diyos, upang malalaman ninyo na kayo nga ay may buhay na walang hanggan. Sinabi niya sa hindi pa sumampalataya, at sasampalataya kayo sa pangalan ng Anak ng Diyos. Ang kaloob na buhay na walang hanggan na ito na makatotohanang inihahayag ay maaring malalaman at matitiyak. Ito ang paraan, isinulat. Si Jesus mismo ay nagsabi, nangako na magkaroon tayo ng buhay pagsasampalataya tayo. Inulit-ulit ni Jesus, ating malalaman. Ang mga Catholic doctrine hindi daw malalaman ang pagkakaroon ng buhay na walang hanggan. Pangako niya. Ibig sabihin, kung ang ipinangako at tayo'y sumampalataya, natatamo natin, natatanggap natin ngayon ng buhay pa tayo. At hindi lang natin matatamo ngayon o malalaman ngayon, matitiyak pa. Matitiyak pa. Ayon sa sulat ni Juan, isinusulat ko sa inyo na Anong sulat ni Juan? Sa inyo na sumampalataya sa pangalan ng Anak ng Diyos na kayo ay may buhay. Kaalaman at karanasan ng buhay na ito. Kailangan lamang na tunay at totoo kayong sumampalataya kay Kristo. Dahil ipinaalaala ni Juan ang kanilang pagsampalataya. Sapagkat maaari nating sinasabi na ako'y nagsasamba na, na ako'y natagal na. Tunay nga ba tayong sumampalataya talaga sa Ebanghelyo? Isinapuso ba natin ang kahulugan ng ginawa ni Kristo at sinasabi natin, ako'y sumampalataya, Jesus, sa ginawa mo sa akin? Ang kahulugan ba ng Ebanghelyo ay tunay ngang makahulugan sa inyo? Ang pangako ng buhay na walang hanggan ay ating malalaman at matitiyak. Ulitin natin, ang pagkakaloob ng buhay na walang hanggan ay makatotohanang ipinahayag. Pangalawa, ang kaloob na buhay na walang hanggan na makatotohanang inihayag ay matatagpuan lamang kay Kristo. Hindi kahit sa anong mga aral sa sanlibutang ito. Pangatlo, natatamo ng bawat isa ang kaloob na buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng anak. Sabihin, pagsampalataya at pagsunod sa anak. Yan ang paulit-ulit na itinuturo ni Pablo sa Colosas 2:6 at 7. At katapusan, ang kaloob na buhay na walang hanggan ay maaari lamang malalaman, maaari nang malalaman at matitiyak. Sinabi ni si Pablo sa Efeso 2:8 at 9, tayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng biyaya dahil sa pagsampalataya. Naligtas. Ibig sabihin, natapos na, naranasan na. Ang buhay na walang hanggan ay nagsisimula sa pagbuhay ni Kristo sa atin. Nung tayo patay nga, nung tayo mga patay dahil sa kasalanan, binuhay tayo sa pamamagitan ng tawag ng Ebanghelyo. At ang buhay na yon na nagsimula sa buhay ni Kristo sa atin na hindi na mawawala, nagpapatuloy na sa buhay na walang hanggan. Hallelujah. Purihin ang Diyos sa buhay na walang hanggan. Tayo manalangin. Purihin ka, Ama naming Diyos, sa inyong mga salita. At sa buhay na walang hanggan na ipinagkatiwala, pinagkaloob, na ipinangako niyo sa amin. Tulungan niyo kaming alagaan, bigyan ng labis-labis na kasiyahan ang pangakong ito, na kami nga ay mga tao, mga anak na nagkakaroon ng biyayang ito, ng pangakong ito, na sa araw-araw ng naiiwan naming mga buhay sa mundong ito, ay hindi kami matitisod, hindi kami masisira ng anumang mga bagay sapagkat ang inyong pangako ay kami nga ay may buhay na walang hanggan. Dalangin namin ito sa pangalan ni Kristo Jesus. Pagpalain, mga kapatid, ang inyong mga buhay sa pamamagitan ng salita sa inyong pagsama-sama hanggang sa susunod nating pakikinig at pagsama-sama.